So para magkaroon ka ng bare minimum dream life is kailangan mo magtrabaho for almost 19 years. Marami ako mga kaibigan na ang goal daw nila sa buhay is magkaroon ng isang milyon. Sobrang liit lang ng isang milyon kung gusto mo ng normal lang na buhay. At papakita ko sa iyo. Oh, eto, magko-compute tayo. Ang bare minimum na dream life is, ang bahay is mga nasa 3 milyon. Medyo tama lang siya. Ang kotse is sabihin natin mga nasa isang milyon. Emergency fund is mga nasa 500,000. That's 4.5 million. Eh kung paano kung kumikita ka ng 20,000 pesos a month? That's 240,000 pesos per year. So para magkaroon ka ng bare minimum dream life is kailangan mo magtrabaho for almost 19 years. 19 years para lang sa sakto lang na buhay. Wala pa dyan yung expenses, wala pa dyan pambayad ng kuryente, wala pang anak, at wala pang asawa. So ang tanong, goal mo ba talaga yung 1 million? Yes, totoo. Yung isang milyon maliit lang yan. Pero powerful pa din yan, magandang goal pa din yan. Kasi kung nagawa mong kumita ng isang milyon, mabebreak mo na yung pinaka-dangerous na mindset na meron ka. Yun yung paniniwala mong hindi ko kaya. Kung na-break mo yun, magkakaroon ka ng mindset at confidence na kaya mong pang ulit-ulitin yun. So no, 1 million alone is not the ultimate goal. Pero the ultimate goal sa 1 million goal na yun is the mindset and confidence. Kasi nung kumita ako ng isang milyon sa pagvi-video edit, na gusto kong bumili ng kotse, bahay, at mag-travel, hindi pa pala kaya. Kaya para sa akin, nakuha ko naman yung mindset and system and skills na need ko para ulit-ulitin yun. Ngayon, madali na lang sa akin mag-earn ng isang milyon ng paulit-ulit dahil sa video editing. So ikaw, paano mo mahihit yung isang milyon mo? Comment down below.